Nasa may likuran niya si Harley, nakatuon ang walang pinsalang kamay sa armrest ng computer chair na kinauupuan niya. Bahagyang nakasandal sa kanya habang binabasa ang huling talatang itinatype niya sa computer. He was so close. Langhap niya ang masculine scent ng aftershave nito. A strong citrusy scent na parang nanunuot sa kanyang ilong. Naiilang siya ngunit ayaw magpahalata ni Chelsea na naaapektuhan siya sa closeness nito. Nang magsalita ang lalaki, tumama sa may tenga niya ang mainit-init na hininga nito. May hatid na kilabot iyon na gumapang sa kanyang gulugod. Nagtayo ng pinong balahibo sa may batok niya. Lihim na napapangiti si Harley. Kahit anong gawing pagkukunwari ni Chelsea, alam nitong naapektuhan ang dalaga. Mukhang hindi sasala ang bagong project, Operation Eva. Gagawin nitong ganap na babae si Chelsea. Expert si Harley pagdating sa babae. Kaya nitong paamuin kahit na ang pinakamailap na tigre, basta babae. Tiyak hindi iba si Chelsea. Ginawa ni Harley ang pang-aakit sa dalaga sa paraang hindi gaanong halatain. He made her aware of him as a man nang makita ni Chelsea ang physical asset ng binata. Dati nang laging nakahubad baro ang lalaki. Naiintindihan naman iyon ni Chelsea. Nahihirapan itong magsuot ng shirt kaya laging nakaboxer shorts lang. Pantay ang tan nito. Matipuno ang dibdib at balahibuhin. Gosh, he's a real hunk. Hindi niya kayang pigilin ang pagpitlag ng puso. Iniiwasan na lamang niyang mapatingin sa dibdib nito o kahit sa anumang parte ng katawan hanggat maiiwasan niya. Kahit naka-plaster cast ang kanang kamay, litaw na litaw pa rin ang kamatsuhan nito. Hindi ka ba naiilang na ganito lang ang suot ko? Lihim na napapangiti ang binata. Nararamdaman nito ang discomfort ng babae. No, it's okay. Sinikap niyang salubungin ang titig nito. Isa iyong malaking pagkakamali. He had the sexiest eyes she had ever seen. Deep set, mapungay, makapal ang pilik mata at kilay. At kung tumingin, he had that deep penetrating look na tumatagos hanggang kaluluwa na para bang nababasa nito hanggang sa pinakamalalim na bahagi ng utak niya. Mabilis na binawi ni Chelsea ang paningin. Ayaw niyang iparamdam na naaapektuhan siya. Noong una hindi niya masyadong pinapansin ang ginagawa ng lalaki, ngunit nitong huli, nakakahalata na ang dalaga. Kahit hindi parang torong hihinga-hinga si Harley sa likod niya, ay halos nakadikit na ang pisngi nito sa pisngi niya, ay lagi namang nakadikit ito sa kanya. Nararamdaman niya ang pang-aakit sa kanya ng lalaki. Disimulado nga lang. He has to prove his masculinity. Pagbibigay katwiran niya nung una. Baka nga mag-isip ako ng kung ano-ano kung hindi man lang niya ako subukang tsansingan kahit minsan. Lihim lang niyang ipinagtatawa yun, ngunit nitong huli, naiinis na rin siya dahil nararamdaman niya sa sarili na unti-unting nabubuwag ang depensa niya. But submit, gay or not, the man was definitely sexy and gorgeous. Nararamdaman niya, bumibigay na ang kanyang puso.
Hindi naman mapakabato ang puso ko. Normal pa naman akong babae para humanga sa kapugian niya, kahit alam kong hindi siya tunay na lalaki. Katwiran niya sa sarili. Dahil sa tuwing nasasanggi nito ang kanyang likod o kahit ang alinmang bahagi ng katawan, kahit yata dulo ng buhok, nararamdaman niya ang friction, ang tila kuryenteng nanunulay sa buo niyang pagkatao. Lihim na pinakawalan niya ang hininga kanina na pigil-pigil sa dibdib. Kung iyan ang gusto mo, pagbibigyan kita, banta ni Chelsea. She wanted to beat him in his own game. Kung ang lalaki ay subtle na ginagawa sa kanyang pang-aakit, siya naman ay bukas sa pakikipaglandian dito. Bahagya lang nahingahan ni Harley ang kanyang tenga. Napahagikhik na siya. Huwag mo akong hingahan sa tenga. Nakikiliti ako. Bahagya siyang yumuko upang iiwas ang tenga rito. Muntik nang mabuwal si Harley. Mula sa pagkakasandal sa upuan niya nang gumalaw siya. She flirted with him outrageously. Giggled a lot kapag nakikipag-flirt sa kanya ang lalaki na maging siya sa sarili niya ay nais nang masuka sa kanyang pinaggagawa. Kung laging idinidisplay ng lalaki ang magandang pangangatawan, ganun din siya. Lagi siyang naka-tube blouse at short shorts. Hindi pang beauty queen ang taas niya, pero alam niyang marami siyang tatalunin na beauty queen pagdating sa katawan. She had ample curves, malusog at tayong-tayo ang kanyang dibdib, kayang-kayang pagsalikupin ng dalawang kamay sa kanyang bewang. Maganda ang hubog ng kanyang legs, makinis, mapuputi at may pinong balahibo. Sa halip na maakit, nakadama ng iritasyon ang lalaki sa iniaakto niya. Nakabungis-ngis na lumingon siya rito. Muntik na siyang mapahalakhak sa nakita ang ekspresyon ng mukha nito. Salubong ang kilay at matiim na nakatitig sa kanya. Agad namang binawi nito ang ekspresyon ng mukha. Umayos ito sa pagkakatayo. Ngumiti kahit bahagyang nalilito sa ikinikilos ng dalaga. Wala pa itong nakikitang D-bird na mahilig makipag-flirt. Tapos nang itype ni Chelsea ang final manuscript, ipinaprint na lang niya. Nagsindi si Harley ng sigarilyo at lumapit sa bintana. What do you think of the script? Tanong nito na nakatitig sa mukha niya. Want an honest opinion? Of course, kaya nga kita tinatanong. Don't mince your words. Kaya kong dibdibin iyon. Gayunpaman pinili na rin ni Chelsea ang kanyang pananalita para naman hindi ganong brutal ang dating. Hindi ako mahilig sa hard action. Bahagyang umangat ang sulok ng bibig nito. Bakit naman? Malumanay na tanong. Ayoko ng punong-puno ng violence. Iyon ang kumikita sa ngayon. Sex and violence. Umiling si Chelsea. Ginagawa ninyong mababaw ang moviegoers. Give us a quality film. Iyong may magandang kwento, magandang pagkakagawa, maganda ang casting, tiyak kikita iyon. Napailing si Harley. Marami nang sumubok. Pawang nangalugi. What kind of film do you usually watch? Drama? Comedy?
Ayoko naman iyong wala ng katapusang iyakan na nakalabas ka na't lahat sa sinihan, ang bigat-bigat pa rin ng iyong pakiramdam. Iyon ang mga mga comedy films na ipinalalabas ngayon, naiiyak ka sa inis. Puro slapstick. Alam mo ba kung ano ang hinahanap naming pelikula? Yun bang paglabas mo sa sinihan, magaan ang iyong pakiramdam? Iyong matagal nang tapos ang pelikula, still nakakintal pa rin yun sa isip mo. You have something to linger on, something to ponder about. Like what? Titanic. Pinanood ko ang pelikulang iyon two times. Why do you think people watch it two, three, up to seven times? Million dollar ang ginastos sa pelikula at worldwide ang market nila. Can't we make a low-budget film na matino? Napailing si Harley. Wala ka pang alam sa movie industry. I don't presume na may alam ako. Ikaw ang nagtanong. Paalala niya. Pasensya ka na. Hinging paumanhin nito. Now tell me, ano ang palagay mo na kulang sa kwento ko? Kulang sa kilig, sabi niya. Saglit na natigilan ang binata. Masyado mong ipinokus ang kwento mo sa action. Bakit hindi mo palakihin ang papel ni Monique sa halip na pang dekorasyon lang siya sa pelikula? Since naroon na ang love angle nina Monique at Daniel, ang mga tauhan sa kwento ang tinutukoy ni Chelsea. Matamang napaisip ang binata. Kinuha nito ang kamay ng dalaga, mahigpit na ginagap. We will give it a try your way. Paano sa palagay mo natin ito dapat i-approach? Helpless na naibuka niya ang mga palad. You're the writer. Gusto kong makuha ang point of view mo. I'm not good in stringing words, Mister Gonzalo. Kaya kong punahin ang maganda sa pangit, pero hindi ako marunong magsulat ng kwento. Nirepaso ni Harley ang buong script, isang purong action film. Iyon ang bumebenta ngayon, sex and violence. Pinag-aralang mabuti kung paano masisingit ang anggulo na isinasuggest ni Chelsea na hindi gaanong masasakripisyo ang mga importanteng eksena. Muling nainis si Harley sa kalagayan. Nais nitong isulat ang ideya habang sariwa pa sa utak. Kinatok si Chelsea sa silid. Pupungas-pungas na nagbukas ng pinto ang dalaga. Bakit? I need you to take some audition. Okay, por Diyos, anong oras na? Hindi nakapagpigil na sabi, ngunit nakatalikod na ang lalaki. Naghilamos si Chelsea para tuluyang magising. Nang tingnan niya ang oras sa relo, mag-aalas dos na ng madaling araw. Hindi na siya nagbihis. Pinatungan ng bathrobe ang pajama at tinungo ang kabilang silid. Magkape ka muna, black or with cream, tanong ni Harley. Black and strong. Panay ang hikab ni Chelsea. Hindi niya itinago yun. Mabilis na ininom ang kape para magising ang kanyang diwa. Nang maubos ang laman ng tasa, kinuha ang stenopad. Alright, boss. Fire away. No, kunin mo yung isang kopya ng script. We will go over it, scene by scene. Nagsimula nang magdikta si Harley. Delete sequel to. Darating si Leonor.
Lumilipad ang kamay ni Chelsea sa pagsusulat. Malaya ang daloy ng utak ni Harley. Tuloy-tuloy. Nangangalay na ang kamay niya sa pagsusulat, ngunit patuloy pa rin ang binata sa pagdidikta. Ayaw naman niyang i-interrupt ito. Kabisado na niya ang ugali ni Harley kapag nasa creative mood. Ayaw nitong naaabala. That's all for now, Chelsea. Napatingin ito sa relo. Mag-aalas singko na ng umaga. You can take the rest of the day off. Hindi ko ba kailangan i-type muna ang mga ito? That can't wait. Sige, matulog ka na. Tumayo si Chelsea at nag-inat. Thanks, tinungo na ang sariling silid. Pagsayad ng likod sa kama, tulog na siya. Hapon na nang magising. Binasa ni Chelsea ang script matapos i-print. Napangiti siya. Hindi siya kritiko, ngunit alam niya ang magandang kwento kapag nabasa. Dinala niya ang naka-folder na script kay Harley na nakahiga sa lounger sa may gilid ng swimming pool. Naka-skimpy swimming trunk ito ng itim, nagpapaaraw. Saglit na napatigil sa paglapit ang dalaga. Hindi malaman kung tutuloy o hindi. Naka-shades ito. Kaya hindi niya alam kung tulog o hindi. Lumakas ang tibok ng puso ni Chelsea. Kahit sabihin pang pusong babae si Harley, physically, he was still a man. A very appealing man. Sa pag-akalang tulog ang lalaki, pinagsawa ni Chelsea ang mga mata sa buong paghangang nakatitig sa mala-Adonis na katawan ng una. Oh my gosh, talagang super macho. Bronze, lean and muscular. Nangangati ang mga kamay para haplusin ang manipis na buhok na nakakalat sa matipunong dibdib nito. Ngunit maagap na napigilan ang sarili. Mariing pumikit si Chelsea. Dapat lagi niyang isaksak sa isip na hindi sila talo ni Harley, na pareho silang nakasaya pagdating ng gabi. Gising si Harley. Sinadya lamang nitong magkunwaring tulog. Sa sulok ng mga mata inoobserbahan ng dalaga ang magiging reaksyon niya. Nalilito si Harley. Kitang-kita nito ang paghanga sa mga mata ni Chelsea. Paghanga ng isang babae sa isang lalaki. Nais na tuloy nitong magduda kung totoo ngang T-bird ang dalaga. Ngunit bago pa ito ganap na makagawa ng konklusyon, mabilis na nagbago ang reaksyon ng mukha. Nang bahagyang kumilos ang lalaki, tuluyan nang lumapit si Chelsea. Tapos ko nang itype, gusto mo bang basahin? Inabot ni Harley ang folder. Bakit hindi ka magpalit ng swimsuit? Take a dip at the pool habang binabasa ko ito. Masarap ang tubig. Mainit-init. Kanina pa niya gustong maglunoy sa tubig. Patakbong nagbalik si Chelsea sa kwarto at nagpalit ng bathing suit. One-piece bathing suit ang suot niya. Modest, ngunit hindi pa rin mapigilan ni Harley ang di mapahanga ng alisin ng dalaga ang nakapatong na roba at lumusong sa tubig. Isinantabi muna nito ang folder ng script at pinanood ang paglalangoy ni Chelsea. Lumangoy ang dalaga palapit sa kinauupuan niya. Bakit hindi mo ako samahan? Umiling si Harley. I can't. Sa ibang pagkakataon na lang. Enjoy yourself. I watch you. Sinadya nitong lamlaman ang titig sa dalaga, ngunit hindi niya napansin iyon. Mabilis na siyang lumangoy palayo. Nang umahon ang dalaga, mabilis na tumayo si Harley para alalayan ito. Ngunit mabilis nang nakaikpaw si Chelsea sa gilid ng swimming pool.
Na hindi nangangailangan ng tulong. Dinampot ang roba at isinuot. Lihim na lang na napapailing si Harley. Lumapit si Darwin, may dala itong merienda na nakalagay sa tray. Oh, boss, insan, merienda na muna kayo. Salamat pero busog pa ako. Katatapos ko lang magtanghalian. Tanggi ni Chelsea na naupo sa isa sa mga plastic chair. Hoy, huwag mong sabihin na magsasunbathing ka pa. Sunog ka na. Pambubuska ni Darwin sa pinsan. Inamba ito ni Chelsea ng suntok. Ito, gusto mo? Napahalakhak lang si Darwin. Ay, boss. Na, chair is nasa linya. Iniabot ang cellular sa binata. Kinuha ni Harley ang sipi at pasimpleng lumayo para hindi mapakinggan ng dalawang pakikipag-usap sa babae. Sinong chair iyon? Pasimpleng usisa ni Chelsea. Anak ni Mother, siya ang co-producer ni Harley sa gagawing pelikula. Hindi ba't nalilink doon si Harley? Ngumisi si Darwin. Patay na patay si Chair kay boss. Isa din iyon sa asang-asa na siya ang makakasilo kay Harley. Hindi lang niya alam. Napakalabong mangyari niyon. Darwin, totoo ba ang sinasabi mo? Kahit saang anggulo ko naman tingnan, minsan huwag kang padadala sa panlabas na anyo ng nakikita mo. Sabi ni Darwin. Ano yun? Tanong ni Harley na hindi nila namalayang nakalapit. Wala ho, boss. Ayaw lang kasing maniwala nitong pinsan ko na totoo ang sinasabi ko sa kanya. Mukha ka naman kasi hindi ka panipaniwala. Boss naman, ikaw Chelsea, huwag kang masyadong nagpapapaniwala sa pinsan mo. Sa sampung sinabi, tiyak labing isa ang mali. Dinampot na ni Harley ang folder at nagbalik sa itaas. Binigyan siya ni Harley ng dalawang araw na day off. Agad na nagtungo si Chelsea sa kanyang silid at nagbihis. Ilang linggo na rin siyang hindi nakakadalaw sa apartment. Tiyak puro alikabok na ang kanyang kwarto. Nais din niyang samantalahin ang pagkakataon para makabili ng personal na gamit. Pagbaba niya, naghihintay na si Darwin. Wala kang dala. Ano naman ang dadalhin ko? May bihisan naman ako sa bahay. Buong akala ni Chelsea, ihahatid lang siya ng pinsan sa istasyon ng bus. Ngunit tumuloy-tuloy sila sa highway. Bakit mo pa ako ihahatid? Pwede naman akong magbus. Paluwas rin lang ako kaya paay. Yun na, hintayin mo na lang ako bukas ng hapon. Susunduin kita. Huwag na, abala lang. Marami namang sasakyan. Magbabas na lang ako pabalik. Tanggi niya. Saka bakit ka nga ba umalis? Off din ngayon ni Nana Dalena. Sinong kasama ni Harley doon? Kayang-kaya yun ng sarili niya. Pabaliwalang tugon ni Darwin. Bakit nga ba pinaluluwas ka? May ipinakukuha siya. Pumihit si Chelsea sa pagkakaupo paharap sa pinsan. Darwin, tingin ko talaga, ginuguyo mo lang ako. Saan ko mga anggulo tingnan? Lalaking lalaki naman si Harley. Mahusay nga siyang magdala. Giit ni Darwin. Napailing si Chelsea. Hindi mo ba napapansin halos puro lalaki ang gustong kasama? Ang staff niya sa Dasma puro lalaki. Mula sa houseboy hanggang sa cook. Mas gusto niya ang lalaking sekretarya kaysa sa babae. Kaya hindi ko nga lang siniguro Sa kanya na kaya mong magtago ng sekreto, hindi ka pa kukunin. Matiim na tumitig si Chelsea sa pinsan. Gwapo din naman ito. Ikaw nag-take advantage na ba siya sa'yo? Ano naman ang kala mo sa akin basta-basta? Pabaklang sabi nito. Napabungis-ngis si Chelsea nang mahimasmasan. Iyong totoo, Darwin. Chelsea, si boss may delikadesa naman. Never na pumatol yan sa kanyang mga tauhan. Umayos ng upo si Chelsea. Sayang siya, no? Napakamacho pa naman niya. Napasulyap si Darwin sa pinsan. Akala ko ba galit ka sa pogi? Hindi nangangahulugang hindi na ako pwedeng humanga, ano? Nakalabing sabi ni Chelsea.